Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel guys. Ngayon nandito naman tayo kung saan mag-iipon ako ng nyog. Samahan niyo ako guys mag-ipon. Ayan o. Nandito tayo sa bundok namin na naman. Ito naman, magtatrabaho naman tayo. Samahan niyo kami guys. So ayan. Yun yung kasama ko, Kuya Bunik. Ayan o. So ayan guys, mayroon na naipon na konti. Ayan o. Mayroon ng konting naipon. So mag-iipon pa tayo ng marami. Kasi nakakalat pa yung nyug.
So yan guys, kasama ko yung aking mag-ina, yung bahay, aking mag-ina yan o. Kita niyo naman guys, yan yung bunso namin. Saka yung Liwil o. Bali, apat po yan, lima dati yan.
So yan mga idol, start na tayo mag-ipon ng nyug. Mag ito. Ito yung kasama ko si Kuya Bunik. Ito yung kasama ko pag-ipon. Ayan o. Oh, small naman. Ayan, si Kuya Bunik.
So yan guys, magkakape muna kami. Break time. Galit na galit yung anak ko, si Gian, oh.
Kanang pakruon, Wel. Napakro kita, Wel.
Tugon lang.
Meron lang doon.
Oh. Oh.
Ay, loko ka talaga din, Wel.
Yan ang aking may bahay na walang bahay. Ayan, oh. Ayan, um,
Ano talaga?
May lighter ka daw.
ito.
Ay, Ano dyan?
Kakape muna tayo. Ayan.
May luto na ba gawin lang?
Ang pagkaon, matabon pa.
Ay na ba yun?
Pili. Ayan guys, so may pili na oh. Uh, kakain na kami. Kasi tanghali na. Ay yung ulam oh. Yung sinigang. Sinigang guys ang ulam natin. Tapos may pinya. At yan yung may bahay ko. Ang sexy. Siya yung mga anak ko. Tapos si kuya ano, Bunik. Ayan, kakain na kami.
Hindi dito ka, oh.
So yan guys, oras na ng pagkain. Kakain na kami. Ayan o. Kakain na, oras na ng pagkain.
Inuuna namin ang pili.
Inuuna mo na ang pili kainin.
Gutom na yan.
Gutom na, gutom na. Ayan o.
Ang kanina?
Kain na! Kain na!
Ang kanina ka na. Hindi na. Hindi na ka na ikaw. Mm.
Ma! Ma!
Ang bigat!
Hmm, kaway, kaway.
Habok man talaga yan eh, Mama.
Kanina, kanina, kanina.
Eh, inapot nga ni ate sa lingkong buhay pa.
Hindi dun,
Junior.
nga lang no.
Si Janice. Ay, mga viral si Janice.
Mm, sabaw.
Maganda. Kaso, yung ipin lang ang sira.
Buda, Senyor. Hmm.
Ayan, kain na.
Magkulang sa luto.
Bantot. Kulay itom.
Kumagkulang luto.
Ayan, may kanin pa oh.
Mm.
Laki, ikaw nang dapat pag-una ho.
Mm.
Mga, mga nagpatrabaho ng mga nauna pa sa...
Hmm, ako man ho.
Ayan, kain na.
Tapon, abada. Ah, ah.
Yan guys, bago, ta bago ako mag-end guys, shout out muna sa aking mga ka-teammate dyan sa Team Kuroda, kay Ma'am Ana Kuroda at sa kanyang anak si Daday Mix Vlog, si Sara, anak, anak ni Mami Kuroda. Saka kay sa mga pinanggalingan kong mga pag sa vlog, si si Kuratsa Hunter Vlog, si Dasilio, Sir Dasilio, Sir Didi, saka si Ma'am Bliss Vlog, saka si Mami Joanne, shout out, saka si saka si Maya Vlogs sa Hong Kong na umuwi na ng Pilipinas, shout out guys.
Ano ito? Oh.
Saka si Ma'am Daphne, ang bagong ka-teammate sa, sa Team Kuroda, si John T V Vlogs, saka si John Mix Vlog, saka si Backmac T V, shout out, saka sa mag-asawa si Darius Kipminat, saka si Daday, saka yung mga matatanda si Elizabeth, si Ma'am, si Madam Grace, si Makagwapo Berna, saka si Rose Bernale, shout out po sa lahat ng aking mga ka-teammate, uh, si Bokyong T V bro dyan sa Saudi, so si Sis Bella, shout out mga idol.
May likat na.
Kung may nakalimutan man ako, pagpasensyahan nyo na mga idol, kasi yan talaga, minsan na nakakalimutan kasi di naman masyado kilala pa, bago pa lang ako sa Team Kuroda. So shout out mga idol. So ayan guys, yung nagawa kong bagong content. Salamat guys sa panonood. So thank you guys.